Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Sumali sa amin at makakuha ng inspirasyon.
Sa buong kasulatan, masusumpungan natin ang ilang mga talata na humahatol sa mga gawaing sexual sa labas ng mga pamantayang itinatag ng Diyos. Nilinaw ng Biblia na ang Panginoon ay may tiyak na mga patnubay para sa matalik na relasyon. Pero kasalanan ba ang masturbesyon? Iyan ang pag-uusapan natin ngayon. Una, kailangan nating maunawaan na hindi sinasabi ng Biblia na ang pakikipagtalik ay para lamang sa layunin ng pag-aanak. Bagaman inutusan ng Diyos sina Adan at Eva na magparami, hindi ito nangangahulugan na ang pakikipagtalik ay limitado sa layuning iyon. Si Apostol Pablo, sa kanyang mga liham, ay nagsasalita tungkol sa matalik na pag-aasawa at kung paanong ang mag-asawa ay hindi dapat tumanggi sa isa't isa, nang hindi binabanggit ang mga anak bilang ang tanging layunin ng gawaing ito. Gayunpaman, ang talata sa Genesis 2 oras 24 minuto na nagtatatag ng pag-aasawa ay nagsasabi, dahil dito ay iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ang kanyang ina at makikisama sa kanyang asawa, at sila ay magiging isang laman. Ipinakikita nito sa atin na ang layunin ng kasal ay kinabibilangan ng sexual na pagsasama sa pagitan ng isang lalaki at isang babae. Ang union na ito ay hindi lamang tumutukoy sa pagsasama, kundi pati na rin sa pisikal na intimacy, kung saan ang dalawa ay naging isang katawan at kaluluwa. Sa makatuwid, ang mga matalik na relasyon ay nilikha ng Diyos para sa kasal. Nasa loob ng alyansang ito na tinutupad ng sex ang mga layunin nito ng kasiyahan at pagpapalagayang loob, bilang karagdagan sa posibilidad na magkaroon ng mga anak. Kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa masturbesyon, ang problema ay lumitaw dahil ang gawaing ito ay karaniwang nangyayari sa labas ng kasal. Madalas itong ginagawa ng mga taong hindi pa kasal. Malinaw sa Biblia na ang anumang pakikipagtalik sa labas ng kasal ay itinuturing na pangangalunya. Si Jesus, sa Mateo, ay nagsabi, ang sinumang tumingin sa isang babae na may maruming pag-iisip sa kanyang puso ay nangalunya na sa kanya. Ipinakikita nito na ang pangangalunya ay hindi lamang limitado sa pisikal na gawa, kundi pati na rin sa makasalanang pagnanasa at pag-iisip. Kaya, ang masturbesyon, na kadalasang nagsasangkot ng maruming pag-iisip, ay makikita bilang isang anyo ng pangangalunya. Ang mga taong nagsasalsal ay karaniwang nanonood ng mga video o nag-iisip tungkol sa ibang mga tao na hindi bahagi ng kasal. Ito ang dahilan kung bakit makasalanan ang kilos, dahil may kinalaman ito sa immoral na pag-iisip. Ang isa pang kawili-wiling punto ay ang isinulat ni Apostol Pablo sa 1 Korinto 7:4. Ang asawang babae ay walang kapangyarihan sa kanyang sariling katawan, kundi ang kanyang asawa ay may kapangyarihan.
Tinukoy ni Paul ang pagpapalagayang loob sa pag-aasawa, kung saan ang mga mag-asawa ay dapat sumuko sa isa't isa upang patibayin ang relasyon. Kapag isinagawa ang masturbesyon, ang focus ay sa sariling kasiyahan na binabalewala ang iba na sumasalungat sa prinsipyo ng Biblia ng union at mutual dedikasyon sa kasal. Higit pa rito, mayroong isang issue na may kaugnayan sa pag-aaksaya ng binhi na binanggit sa Lumang Tipan, kung saan ang pag-aaksaya ng semilya ay nakita bilang pagsuway sa Diyos. Bagaman walang direktang koneksyon sa masturbesyon, ang ilang mga halimbawa sa Biblia ay nagpapakita kung paano hinahatulan ang pagiging makasarili at ang pagnanais para sa sariling kasiyahan nang hindi isinasaalang-alang ang iba. Sa makatuwid, ang pagbaluktot sa mga layunin ng matalik na relasyon ay nakikita bilang isang bagay na negatibo sa liwanag ng Biblia. Ganito rin ang masasabi tungkol sa masturbesyon na kadalasang nagsasangkot ng makasalanang pag-iisip at isang anyo ng mental na pangangalunya. Nagbabala si Malakias na walang sinuman ang dapat magtaksil sa kanilang asawa, at ang may akda ng Hebrews ay nagpatibay na ang kasal ay dapat igalang at ang kama ng kasal ay panatilihing malinis. Ngayon, ang tanong ay bumangon, paano kung ang masturbesyon ay ginanap sa isip ng asawa? Ito ay isang mas komplikadong issue. Sa teorya, kung ang pag-iisip ay hindi makasalanan, maaaring mukhang hindi gaanong problema, ngunit ang pangunahing tanong ay bakit hindi tumuon sa aktwal na pisikal na union sa halip na limitahan ang ating sarili sa mga kaisipan. Ang mga ito ay maselang paksa, ngunit ang mahihinuha natin mula sa Biblia ay ang sexual na gawain ay nilikha ng Diyos para sa kasal at dapat gamitin sa kontekstong ito sa isang dalisay at marangal na paraan. Sa makatuwid, kung ano ang pinagsama ng Diyos, hindi dapat paghiwalayin ng tao. Ano ang iyong opinyon sa bagay na ito? Iwanan ang iyong mga komento at kontribusyon sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel upang manood ng higit pang mga video na may mga relihiyosong tema. Pagpalain ka nawa ng Diyos at magkita-kita tayo sa susunod.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ito, i-like ito, iwanan ang iyong komento at ibahagi ito sa mga kaibigan. Pagpalain ka ng Diyos.